Eleksyon na! Oras na para manindigan at makialam. Alam mo na ba ang mga dapat nating tandaan bago bumoto? Ready ka na bang bumoto? Mga dapat tandaan bago bumoto. Bilang responsableng mamamayan, ito ang mga dapat nating tandaan bago bumoto. Una, i-check kung nakaregister ka sa COMELEC. Upang makaboto, kailangang nakaregister tayo sa COMELEC. Pwedeng hanapin ang ating pangalan at precinct gamit ang precinct finder ng COMELEC. Pwede rin tayong makipag-coordinate sa ating barangay, munisipyo, o city hall. Pangalawa, mag-pray. Dinidinig ng Diyos ang ating mga prayer para sa bansa. Ipag-pray natin na Siya ang gumabay sa ating mga desisyon at sa pagpili ng mga tamang kandidatong iboboto natin. At pangatlo, bumoto sa araw ng eleksyon. Makinig sa balita o i-check sa COMELEC website kung anong oras ang simula at katapusan ng botohan. Itiman o i-shade ng maigi ang buong bilog sa tapat ng pangalan ng mga kandidatong iboboto mo. Huwag lamang itong i-check o i-cross. Pwede ring kulang ang mga kandidatong iboboto sa bawat pwesto, huwag lang sosobra. Maging updated sa mga pangyayari sa eleksyon upang makasigurong magkakaroon tayo ng clean, honest, accurate, meaningful at peaceful na eleksyon. Pwede nating alamin kung meron ba tayong magagawa bilang volunteer tungo sa kaayusan ng eleksyon sa ating barangay. Ngayong alam na natin ang mga ito, ready na tayong bumoto. Manindigan, makialam, dahil kung gusto mo ng pagbabago, bumoto ka! Para sa iba pang related content, i-follow lamang ang aming social media pages.